basta mo patuo ganita sa Ginoo luwas gyud Musupak ganita sa Ginoo impas gyud gilingay mong tupad ing nadili ka musupak, di ka masinupakon impas gyud ka Una, sa unang pagbasa ang Sodoma o ang Gomora nga syudad, dakong syudad, nagsupak-supak sa Ginoo nagsalig na sila sa ilang kaugalingon na katakos o kagamhanan o naghiusa sila pagbuhat sa mga pagsupak sa Ginoo. Ang naminaw ra sa Ginoo mao si Abraham o ang iyang igagaw nga silot Lot nga nagpuyo sa Sodoma. Mao tong bisan og laglago na ang Sodoma gi Kuan gis Ginoo gipaikyas gid niya si Lot kay kamao mang maminaw sa Ginoo. Gani pag ingos Ginoo nga dagan nga tus ingos Lot muraglayo layo naman kay to Lord pwede anha lang ko anang lungsod sa Suar. Um, Nasalbar na salbar mga tao dito kay si Lot nga pinangga sa si Ginoo ni hangyo man nga adto lang siya kay doldo olra ni Sopaksad ang asawa ni Lot. Giingnan sila sa anghel ayaw lingi. Ni lingi Ah, nahimong asin. Muna, kung mupatuo lang tas ginoo o musunod sa iyang balaod, siguro gitang maluwas. Matod pa sa atong tubag sa salmo, nagkanayon ta din O ginoo, ang imong kaluoy ania sa akong atubangan. Pasabot, ang kaluoy sa ginoo kanunay nga naa sa tao nga mopatuo. Tanawa ang mga apostoles. Sa dihang nisakay sila kuyog ni Jesus sa sakayan, wa sila, wak nila ba ibutang ang pagtuo gyud nga kining atong kuyog mao siya ang gamhanan sa tanan ang ilang kaugalingon nga ilang katakos mo ilang kisaligan, pag abot gyud sa subasko tong unos nakaingon sila na miligro na tang mga matay pero si Hesus niingon siya pagkagamay sa inyong pagtuo niya gipahunong ni Hesus ang hangin ug ang katong balod nalinaw na linaw. Muna, ang balod o ang hangin kamaong maminaw sa Ginoo pagpahunong ni dayon. pero kita sahay ing nontang hunong namo anang sigig paningil anang utang ama ah, ningil gyud amo sangko gyus panagaway hunong namo anang korapsyon diyas inyong nasod Ah, mga mangurakot yun ato mga leaders. alusno ah, lusno yung Pilipinas. Hunong na mo, anang sigig. Sa pamailain. Sigig. Kabit-kabit. Ah, mga bityod, kay lami. Ah, lusno ang pamilya. hunong ah, na mo, anang sigi o oh. pakulor na inyong buhok. Awa ah, din na maapil eh. Honong na mo anang pangiskis sa na inyong kilay. Ah, wag yan po na maapil. <laughs> ah, wag yun mo hunong. Sige yun supak-supak. Ah, tanawa, di ba? Na, natay global warming. No, sa may relasyon, anak padir na global warming, niya pangulo raman na subuhok, huwag ka nang na, kis, kis kilay. Kinibang batasan na ito ba nga ang nature atong supakon parihara sa nas pagsupak nato anang moingon ang atong mga ecologist ay na mo pagsigig paaso sig paaso kay madaot ang ozone layer ah sigig yung paaso siging paaso ana ah, na. pagkadaot nas ozone layer global warming ana na, global warming ah perting pagkadaota. mao na pagsupak-supak maigsuon ang Ginoo maluloyon why lalis ana pero ang ato lang sa timanan, dili on ta mo sa mga masinopakon. Hibawaan na ato kanunay, o ato gining ang kunon, na kunaan ato ang ginoo, munindot yun ang kinabuhi. Ato gining supakon ang ginoo, mubati yun ang atong kinabuhi. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon sa dakong pagsalig, sa atong unang pagbasa naghisgot ang naghisgot sila si San Pablo nga ang Ginoo dili gyud magkausab-usab ug ang desisyon sa Ginoo bisan pagbabagan og daghan kayo mga pagsulay bisan gani ang kamatayon padayon gyud nga himuon niya og maoni ang hinungdan nganong ni Kailap gyud ang pagtulunan nga Kristohanon labi na ang Katoliko tibo kalibutan kay dili manggod usap usab ang desisyon sa Ginoo lingi ay mong tupad inawa kay giusab-usab nga desisyon mga asawa dili ba magusab-usab inyong desisyon sa inyong pag pamana anang inyong bana karon mga bana dili ba magusab-usab imong desisyon sa pag pangasawa anang imong asawa karon ha si ra file og divorce divorce mga separation sa busab desisyon hasta kaming mga pare mausab sa damong desisyon usahay ganahan na sang magminyo nya mga minyo ganahan na sang magpare ana baon usab usab ang mga babay usahay gusto sang mahimong laki laki sad gusto sa mahimong babay sa usab ang desisyon ngato sa mga politisyan usab usab sang desisyon karon anhi ko nga partido sunod ari na sa kospikas karon ako ni siyang suportahan sunod ako na sa ning awayon usab-usab pero kung mag no na ta, dili kita mag usap usab Ug maone ang makapahimo natong tinuod gyud nga asin o kahayag sa kalibutan. Ang asin parat gid na kanunay. Ang hayag kontra ginaskangit ngit kanunay. Mo ginasemodan ang sa kangit-ngit. Mo nang di gyud bisan pag-unsa ka itom sa kangit-ngit ang kahayag magpabilin gina siyang kahayag bisan pagunsa kadaghan sa tubig ibutang ni mos humula ni mos imong asin ang asin magpabilin gina siyang parat muna ng asin wad di na gani parat din ana asin ye yeah. lingay mong tupad ina may kaparat pa ba ka? <laughs> Ina Naparat pa ka? Ana hayag pa ka? Kaya ka na nga mag-usab-usab ang desisyon, mungit-ngit ang ilang naong, dili na kayo nindot, di na inspiring. Pero ka ng tao nga consistent siya sa kamatuuran, kanunay siyang nagbarug sa likon na baruganan, mo sustener na. Na ay niyagi na -tong, tong eleksyon sa Mayo, na ay nangahibong nga no, ang mga ligon nga politisyan gipang pildi lang o mga mga bago ana tingali eh, ang nakita sa mga tao tungod sa inspiring ba niya kaning, kaning karaan na usahay kita magkadugay magkalaay no magkadugay magkalaay nindot unta nang muratag bino ba magkadugay, magkalami. Na ikaw mga asawa ron, labi mong niabot nagtag-30 katuig sa inyong bana, sa inyong tanaw, ang inyong bana, nagkadugay, nagkalaay. <laughs> tubagin mo di ra ba niy? Basin og um, nagkadugay, nagkalaay, lami na kayong patyon. <laughs> mo na unsaon man aron magkadugay maganam og kanindot kinahanglan gyud ang paghupot nato sa sugo sa Ginoo Ngatong tubag sa salmo unsa gyud ito ipadanag kanako ang imong naong maningkamo tabang ang nga atong mga naong maontay danag sa Ginoo ngadto sa uban may lingi na sa di mong tupad. Last na lang lingi. Niya pangutan na ina, Ang akong naong, naong baginoo. Hindi na ko Naong baginoo. Kamong mga ginikanan, kamo unta maoy naong sa ginoo nganha sa inyong mga anak. Kami sang mga pari, naong mis ginuo nganha sa parishioners. Niya kamo sang mga leader sa gobyerno, gikas presidente hangtod, Barangay Tanod, naong sa doon taamos ginoo nga nagdanag nganhi sa katauhan nga inyong gialagaran and so on and so forth. Maunay hagit nato niya kon maningkamot na taana suplayan ginoo sa grasya mo ang atong kinabuhi mag-anam o kalami bisag magkadugay dili magkalaay ang pagkapari ni Kristo, gitawag siya the high priest or labaong pare tungod kay dili siya sama sa pagkapari sa mga Israelita, kato mga libita, kay naman to sila'y eh, kanabitang mga tao nga ilang ginikanan. Ang pagkapari ni Kristo girilit sa pagkapari ni Melchizedek kanang way sinugdanan kay Katos Melchisedek na tong pari panahon ni Abraham nga way nag niya nga tao. Kami sad karon kaming amo pagkapari tungod kay girilit maningad to ni Kristo mo sa gitawag sad pari sa laray ni Melchisedek. Mo nang way sinugdanan ang sinugdanan sa pagkapari maugyod ang gino'o. Kuna, mauna ni ang usas gipasabot nining atong unang pagbasa nga niingon diri ang inikabasa nila sa balaod ni Moises gitaptapan gyapon ang ilang mga mata o ang ilang salabutan pang San Pablo sa iyang sulat ng 2 Tagakorinto. Nga nung gitaptapan man kay ang ilang gibasihan maoraman ang tauhanon nga pagpanabot ang pagkapari nga tauhanon kay kani manggong pari ang iya tumong ang iyang purpose mao ang pagluwas kaluwasan nya ang kaluwasan naasa, asa gitagna sa mga propeta ang manluluwas mao si Hesus nya kon magsigi silag ang mga Hudiyo sa kanang naas kasulatan nya dili sila motuo ni Hesus nga maoy katumanan sa kaluwasan nga gisaad matud pang San Pablo gitaptapan mao na kitang tanan na nagtuo ni Hesus wala na tataptapi unsa na may naa to ang atong katinawan kahibaw na ta nga si Hesus maogyod ang atong manluluwas. Pari nga manluluwas. Ang mahitabo, kung ato na sa nisiyang isipon, matod pa ni San Pablo, mudan ag nato ang kahayag, o magsubay na ining maong danag. Nun sa mahitabo na to, mahimo sa tang mga pari, ngadto sa uban. monang ningon si Jesus diri sa atong Ibanghelyo, kung ang inyong pagtuman sa balaod, sama lang sa mga parisiyo, di giyod mo kat sulod sa gingharias langit, dili mo maluwas. So kitang tanan, maluwas rata kung musubay sa ta sa pamaagi ni Jesus, dili ka ng gitudlo lang sa mga tao. O kung sa may gitudlo ni Jesus, ingon siya diri, niingon man ayaw Pagpatay. Aka na, balaod man gina. Thou shall not kill. Pero, dili na sila makialam kung nasuko ka. Gani, ang mga parisiyo, sige magkasuko ni Jesus. Sige sila kalagot ni Jesus. Di na sila anak particular. Para nila, dili sala ang kasuko. Ang sala ra ang pagpatay. Pero si Jesus nag-ingon, kanang giingon ayaw pagpatay, dili ra maoy likayan ang tinuod gid ay makaluwas ang paglikay sa kasuko nganoman kay ang kasuko maunay hinungdan nganong mopatay ang tao. so the cause kinahanglan gyud dili lang ang effect kadtong pagpatay ngilingay mong tupad ing namusaad kang din ang masuko Mungunta na ako, no? Na din ako masuko. Kay ang nakapatay, matod pa ni Jesus, dadon sa si impirno. Ang nasuko sa diay, dadon niya po sa si impirno. Muna pa litan ron, ang imong anak, nga babae, girape, o gipatay sa adik nga inyong silingan. Jaman, masuko ka sa adik, o dele, Masuko, dili. Masuko, dili og masuko ka pariha mong duha mangadto mo sa impierno Niyaon sa muna, sakto na nga pagka hatag og balaod ni Hesus o sayo naa ba katungod nga maglagot o magdumot ni ining nagrip o nagpatay sa imong anak yes og tawhanon nga basihanan pero adto na tamo base sa Diyos nun nga basihanan, wa kay katungod. Nga naman, kay katos sang nagrip o nagpatay sa imong anak na biktima sa tusiyawa, luwasonon tusiya, kay kinsa may luwason, ang makasasala. Mauna ang tinuod nga pari, muluwas sa makasasala. O niya ang makasasala, tinaptapan man ang mata, ah, pag-anhin ni Jesus sa kalibutan, Wa siya dawatas mga makasasala ng mga pangulong pari, gani, gipatay gid siya. Nireklamo ba si Jesus? Nireklamo ba si Maria? Wala. Nga naman, nasayod man sila nga inigkamatay na ni Jesus, inigbitay na niya sa cross, mabuka ang mata sa mga makasasala. O diha gasugod ang kaluwasan. So kung kita musunod ta aning Hesus musunod ta ah, kita magpakamatay. Kinahanglan kita magantos para sa makasasala. Una iampo nato na to. Ah, kita untang tanan nga nagsigig simba kamao na gyung mo pakamatay kamao na gyung mo sa mga makasasala mo nay trabaho pare ang pagsigig ampo og pagsigig antos hangtod sa kamatayon. O kung ato na nang buhaton, daghan yung maluwas. Ang ato karo mga politisyans, atong iampo, ay eh karon sugod so naman tingali ni sila aning ilang trabaho, kay na elected naman ni sila last month, magsugod so gidunta sila antos o alagad nato dili magsigilang lang o paantos sa pipila ka mga tao niya, pahayahay sila silang kaugalingon o rin sagad sakit sa mga politicians. Di yun mo antos para nasod. Magsigi rin sila pahayahay niya. Kinsa tong muguba silang kahayahay, ila dayong dumtan, ila dayong lutuson. Pagkaluoy, kitay mo samot og antos nga mga nagantos antos ng daan tonagin so, mga pari na mao si Kristo